Very common sa kababaihan ang irregular ang pagdumi. Kung hindi ka nadudumi araw-araw, ito ang bagay sa'yo. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Napakaraming pagkain na pwedeng magpalambot or magpatunaw ng ating kinain para ating maidumi. Alam nyo ba na ang ating katawan ay napakadaling ma-immune sa lahat ng ating kinakain or ipinapasok sa ating bibig? For example, kumain ka ng mani or papaya. Kumain ka ngayon. So, ngayon madudumi ka. At bukas ay kumain ka uli, madudumi ka uli. Dahil sa araw-araw mo na itong kinakain, yung mga sumusunod na araw ay masasanay na ang ating tiyan dun sa ating kinakain. Kaya babalik ka na naman sa irregular ng pagdumi. Ito ang ginagawa ko para madumi ako ng araw-araw. Uminom ako ng isang kutsarang coconut oil sa umaga. At sa hapunan, after kong kumain, ay uminom pa rin ako ng isang kutsarang coconut oil. Kung wala kayong coconut oil, ay pwede rin naman ng olive oil. Ito lang yung tandaan ninyo. Tayo ay may kani-kanyang katawan, kung kaya kani-kanyang dosage, kumbaga. Kung sa akin ay pwede ng umaga at uh, gabi. Hindi ko alam sa inyo kung okay lang din sa inyo ang dalawang kutsarang coconut oil sa umaga at sa hapon. Pwede rin naman na sa gabi lang ninyo iinumin. Baka kasi masobrahan ay mag-ipot-ipot kayo sa inyong panty. Ang importante talaga ay madumi tayo araw-araw para sa ating kalusugan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!